Ano ba 'to?
Nako. Angkas po yan, ma'am.
Ay, patay tayo diyan.
<laughs> Ano po pangalan nyo?
Maddie.
What?
Patay tayo diyan. Akala ko.
What's up guys? Kumusta po kayong lahat? Welcome back sa aking munting channel. This is me again, Lucky Baluyot. Babiyahe po tayo ulit ng joyride. Tara guys, samahan nyo ako. Let's go! And guys, may pumasok na booking. Ang pick up ay sa Executive Hotel. Executive Hotel. Saan kaya banda to? Ang drop off niya ay sa May Luna Apartment, Pasay. Tara guys, punta na natin. Let's go! And guys, nandito na tayo sa pick up location. Tawagan na natin si ma'am. Arrive! Sige, ingat Paps. Ay ma'am, kayo po si... Teka lang. <laughs> Ma'am Leisha Lee, no? Sige po. May kotse si ma'am, ah. Bakit kaya hindi ginamit? Sana all may kotse. Shower ka po, ma'am. Ay, sorry po. Okay, ma'am. Okay na, ma'am. Po, okay na. Sige po. Okay na, ma'am. Okay na po kayo, ma'am.
Saan po kayo, ma'am? Diretso pa po?
Ha?
Diretso pa po kayo? Saan po ba kayo dito, ma'am? Teka lang, tatabi lang natin, ma'am, ah. Baka nasa kabila. Luna apartment po ito, eh, no?
Mm. RSGSS resident.
Nakapunta na po ba kayo doon?
Patingin nga kuya.
Ng ano po? Ng book? Eh, ito po.
Parang nagkamali ata ako ng sakay pati
Ah, ano pong ano mo?
Bo. Ano ba 'to?
Nako. Angkas po yan, ma'am.
Ay, patay tayo diyan.
<laughs> Lisa Lay po kayo, di ba? Ano po pangalan nyo?
Madi, patay tayo diyan. Akala ko
<laughs> Patay tayo dyan mo. <laughs> Kasi tinatanong ko kayo kanina, ma'am, Lesa May po yung pangalan nyo.
wala, sorry. Paano kaya yun?
Patay tayo dyan. <laughs> Ay. <laughs> Nag-oo kasi kayo, ma'am, sa akin eh, kanina eh.
Wala, hindi ko narinig.
Patay tayo dyan, ma'am. Ibig sabihin tong pasahero ko nandun pa. <laughs> Teka lang, ma'am, ha, tatawagan ko rin yung pasahero ko. Patay tayo dyan. Naloko na.
Wala, akala ko pamilya ko na nasakyan. Akala ko ikaw. Akala ko sakay, akala ko kay Madi. Akala ko ikaw. Joyride na.
<laughs> Pambira. Ganito na lang, ma'am. Cancel nyo na lang po yan.
Oo.
Tapos papakancel ko na rin lang po yung sa akin.
Ah, sige.
Tapos ihahatid na lang po kita.
Oo.
Titingnan natin kung papayag tong pasahero kong i-cancel.
Sinabi ko kasi yung pangalan, ma'am, nasabi nyo kasi kanina, oo.
<laughs>
<laughs> Patay tayo dyan.
Tinanong pa naman din kita, "Kuya, ikaw ba si Aljun?"
First,
Sabi mo, umuo ka din.
sabi ko, Adriel yung pagkakarinig ko, ma'am eh.
Ah, pareho pala.
Parehas yung ano eh, yung ano na, <laughs> kala ko Adriel po yung pagkakasabi nyo.
Oo.
Patay tayo dyan. Malaking ano tong <laughs> nangyari. First time nangyari sa akin to, ma'am. <laughs>
Lapit na lang naman.
Kaya nga, okay lang. Eh, teka lang po, ma'am, ha. Kasi kailangan i-cancel muna yung ano ko eh, yung booking ko eh. First time nangyari sa akin to, ma'am, ha. <laughs>
First time ko nangyari sa akin
Kaya nga, ma'am eh. Ang ano dyan, ma'am, naka-joyride ako. Joyride ako, tapos yung book mo angkas. <laughs>
Mahilig kasi akong joyride talaga. Ngayon lang ako
Ah, kaya pala sa joyride, kaya pala akong linapitan nyo.
Oo, sanay ako sa joyride.
Kasi kung alam nyong angkas yung binook nyo, hindi nyo ako lalapitan eh.
Oo.
Kasi unang-una, sa uniform pa lang, iba na eh.
Kaya
<laughs> Oh, mali tayo parehas, ma'am, ah. Pagkakarinig ko rin ng pangalan nyo, pagkabanggit nyo sa akin sa pangalan ko din. <laughs> Kasi magkatunog eh.
Kaya nga, pareho lang tayo. Mm. Eh, nung narinig, nung sinabi mo, oo, sabi ko, ay, ito na yun. Hayaan mo na.
<laughs> Ay, nako. Ang bihira. Okay lang, ma'am, isama ko kayo sa video ko. <laughs> Grabe. Kasi first time nangyari sa akin to. Dito po.
Sige lang.
<laughs>
Sorry.
Okay lang, ma'am. Wala tayong magagawa dyan. Andyan na eh. <laughs> Eh, pambira.
Oo, suklian niyo na lang 300.
Ay, 300 po. Teka lang, kunin ko lang po yung bag nyo, ma'am. Grabe. <laughs> Natatawa talaga ako, ma'am, sa nangyari sa atin dalawa.
Kaya nga, eh, hindi ko rin na-expect.
Grabe.
First time ko lang.
For the first time, parehas natin first time na nangyari to, ma'am.
Mm. Thank you.
Salamat, ma'am. Thank you po.
Ingat.
Thank you po.
Ayun guys, na wow mali kami, parehas ni ma'am. Akalain nyo ba naman yun, nangyari to? Hindi ko inaasahan yun ah. <laughs> Ang binook ni ma'am ay angkas. Ang nasakyan niya ako is joyride. Ginawa ko naman po yung part ko. Binerify ko po yung pangalan niya. Tinanong ko kung ang pangalan niya is, tinanong ko po yung pangalan niya kung siya po si Lisha Le. Nag-oo naman po siya kanina sa akin. Tinanong niya rin po yung pangalan ng riders, which is magkatunog din po ng pangalan ko, Aldrin. Eh, ang pangalan ko pong tunay is Adriel. So, parehas kaming merong pagkakamali. Nagkaroon ako ng pagkakamali sa side ko, which is hindi ko narinig ng maayos yung pagkasabi niya. Pero binerify ko naman po una yung pangalan niya kung siya po si Lisha Lee. Ang problema nga lang po, hindi niya narinig ng maayos guys. Parehas kaming hindi nagkarinigan ng maayos. So ayun, ang nangyari is na wow mali kami parehas. <laughs> Problema ko pa to ngayon na kung paano ko ipapakancel tong booking ko ngayon. Tatawagan ko muna si ma'am kung anong gagawin namin. Guys, ayaw na sagutin ni ma'am yung tawag ko. Te-text ko na lang siya. Bali, ang ginawa ko na lang guys, kinumplit ko na lang yung booking niya. Kaysa ipa-cancel ko pa to sa Joyride, medyo hassle to. Maraming question ang itatanong dito ni Joyride. Okay lang kahit mag-abono na lang ako. Tsaka hindi rin makakapag-book ng bagong rider yung pasahero ko eh. Yung pasaherong hindi ko naisakay doon sa Malate. Kinumplit ko na lang guys kasi para makapag-book siya ulit. Wow, mali talagang nangyari sa akin ngayong araw guys. Di ko akalain mangyayari sa akin to. Nakakatawa. First time mangyari sa akin to. <laughs>